Yung mga tol, welcome sa Double K T V, ang inyong numero unong source para sa pinakabagong boxing updates. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang makasaysayang tagumpay ng ating kababayan na si Kenneth Lover Boy Llover, na kamakailan lamang ay nasungkit ang O P B F Bantamweight title laban sa Japanese boxer na si Keita Kurihara. Alamin natin ang mga detalye ng laban at ang posibleng landas na tatahakin ni Llover sa hinaharap. Kenneth Lover Boy Llover, bagong O P B F Bantamweight Champion. Noong ikadalawamput apat ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't lima, sa Korakuen Hall, Tokyo, Japan, nagharap sina Kenneth Lover Boy Llover at Keita Kurihara para sa Oriental and Pacific Boxing Federation, O P B F Bantamweight title. Sa laban na ito, ipinakita ni Llover ang kanyang husay at determinasyon, na nagresulta sa kanyang pagkapanalo at pagkuha ng titulo. Ang landas patungo sa tagumpay. Si Llover, na may undefeated record na labintatlong panalo bago ang laban, ay kilala sa kanyang bilis at lakas sa ring. Sa kabilang banda, si Kurihara ay isang veteranong boksingero na may nineteenth panalo, walong talo, at isang draw, na kilala sa kanyang knockout power. Ang laban, pagsusuri at highlights. Sa simula pa lamang ng laban, ipinakita ni Llover ang kanyang bilis at teknik, na naging susi upang mapigilan ang agresibong estilo ni Kurihara. Sa huli, nanag si Llover at tinanghal na bagong O P B F Bantamweight Champion. Ano ang susunod para kay Llover? Ang pagkapanalo ni Llover sa O P B F title ay isang malaking hakbang patungo sa mas malalaking oportunidad sa international boxing scene. Maraming mga tagahanga at eksperto ang umaasa na makikita siyang lumaban para sa world title sa hinaharap. Ano sa palagay mo? Ano ang iyong reaksyon sa panalong ito ni Llover? Sa tingin mo ba ay handa na siyang sumabak sa mas malalaking laban sa international stage? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section sa ibaba. Para sa karagdagang balita at update sa mundo ng boxing, huwag kalimutang i-like at i-follow ang aming page.